Yan, good morning mga idol. Uh, sa araw na ito mayroon tayong isi-share po sa inyo. Isang uh, kaalaman po tungkol po sa isang halaman na nagbibigay po sa atin ng uh, proteksyon o kaya ay uh, pang, uh, panggamot po. Uh, marami po siyang uh, benepisyo po na, na uh, nabibigay po sa ating katawan. Yan. Yan, marami po ito nga na nabibigay po na Uh, benepisyo po sa ating katawan tulad po ng mga arthritis, rayuma, ganyan po. Uh, yung may mga fungi, may mga uh, pigsa, uh, masakit sa puso, mataas po yung uh, kolesterol. Ayan po na poproteksyonan po ito ang ating uh, sarili po ng uh, itong halaman na po ito. Itong halaman po na ito ay nakikita lang po ito o kaya tumutubo lang po ito sa tabi-tabi o kaya sa mga paso. Dito po sa amin ay marami po ito. Uh, tumutubo lang po siya sa mga paso. Uh, minsan po ay ipiplex ko po sa inyo kung saan ko po nakukuha yung aking mga uh, ulasiman. Uh, so kaya ay uh, pansit-pansitan. Ayan po, yung pansit-pansitan po sa English po ay shining bush. Ayan. Ayan po ha, uh, pagkatandaan nyo po ang halaman pong ito ay marami pong uh, benepisyo po. Pwede nyo po ito uh, panoorin po sa YouTube, i-search nyo po yung kanyang mga benepisyo. Ayan mga idol, uh, sa araw na po ito ay uh, papakita ko po sa inyo yung uh, sinasabi ko pong uh, ulasiman o kaya pansit-pansitan. Ito po siya. Ayan. Ayan po siya. Ay yung kanyang uh, leaves po ay na um, mukha, naka-heart po yan. Tapos mayroon po siyang mga bilog-bilog po dito sa itaas. Ito po ay malut malutong po siyang masarap po kainin. Ayan. Ito po ang uh, ulasiman po o kaya pansit-pansitan sa English po ay shiny, shining bush. Ayan. Ito po ay tumutubo lang po ito sa mga paso, sa mga tabi-tabi po. Madali nyo lang po ito makikita. At ito po ay malaki po pala ang benepisyo po ito sa ating katawan. Kaya huwag nyo na pong uh, uh, kalimutan po ito, ang uh, ulasiman po. Yan. Ulasimang bato o kaya pansit-pansitan po. Marami po itong uh, benepisyo po ha. Tandaan nyo po. I-search nyo lang po sa YouTube yung kanyang mga benepisyo. Ayan, maraming salamat mga idol at uh, kayo po ay nandyan. Uh, ituturo ko po sa inyo itong mga uh, halaman pong ito. Ha? Kung ano po yung kanyang mga benepisyo po. At uh, talagang uh, epektibo po ito sa ating uh, katawan po. Subukan niyo po ito. Marami po itong benepisyo mga idol ha. At ito po ay pwede niyo po ito ihalo sa inyong mga ulam. Ayan, tulad po kung halimbawa magugulay po kayo, pwede niyo po ito ihalo. O kaya gawin niyo po itong uh, uh, tea.
Um,
Yan po. Yan, uh, gawin nyo po itong tea para po sa araw-araw nyo pong uh, uh, pag uh, uh, inom po sa ang inyong uh, katawan po. Yan. Uh, yung kanyang leaves po, yan. Pwede nyo po ito gawin ng kanyang tea. Ayan, tapos yung sa mga uh, alipunga po, ilaga nyo lang po ito at doon po ibababa nyo po ang inyong paa. Tapos yung sa mga pigsa po, yung kanyang ano po ito, dahon po, kaya lang po ito, uh, ano nyo lang po, pigain nyo lang po. Pagpiga nyo po ito, itapal nyo lang po doon sa inyong pigsa. Ayan. Tsaka sa mga pilay po, yan, pwede po ito ang ating pansit-pansitan o kaya ulasimang bato. Ayan mga idol ha, pwede nyo rin po ito gawin pong uh, tawag dito, uh, salad. Ayan. Salad po, gawin nyo po itong salad. Ang sangkap po sa paggawa po ng salad ay kamatis, sibuyas, ala, tawag doon, uh, pamintang durog, tapos lemon po. Kung mayroon po kayo lemon, lagyan nyo po ng lemon o kaya uh, mayonnaise. Ayan. Tapos uh, itlog maalat po. Yun po ang kanyang mga sangkap po. Pwede nyo rin po ito ihalo doon po sa uh, tinatawag po natin na ano po to, yung tuna. Alam nyo po yung tuna, yun, mga masarap din po ito. Ihalo nyo po para gawin nyo pong uh, salad. Yan, uh, ito po sa akin po ay lagi ko po ito ginagawa po. Dahil ito po maraming marami po talaga dito sa amin. Tumutubo po siya. Kung minsan nga po akin na lang po at tinatanggal po at tinatapon. Ayun, uh, pinipili ko na lang po yung uh, matataba. Yun, uh, maganda po kasi masarap po siyang kainin. Lalo na po pag uh, malamig po siya, malamig ano, ilagay nyo sa rep. Ito po ay uh, lagyan nyo lang po ito ng uh, mga sangkap, kamatis, ang ganyan po. Nasa inyo po kung ano po, kung ano po ang ginagawa nyo po pag gumagawa po kayo ng salad na vegetable po. Uh, pero ito po talagang masarap po. Uh, try nyo po, hugasan nyo po mabuti. At ito po ay inyo lang po lagyan ng sangkap at pwede nyo na po ito kainin mga idol. Ha? Yan. At uh, titingnan nyo rin po yung kanyang mga benepisyo po. Hindi po kayo uh, magtataka po dahil po ito po talaga ay uh, napag-aralan na po ng mga D T I. Yan. Department of Health. Ay ano po, D O H pala. Ayan. Yan, napag-aralan na po ito. Kasama na po itong halaman na ito sa kanilang uh, napag-aralan po. Yan. Ayan po ha. Maraming maraming salamat mga idol. Kaya ipapakita ko po sa inyo ang aking uh, nalinisan na po para po aking uh, gagawin po siyang salad. Ayan po.
Yan, marami po akong nakuha. At ito po ay aking gagawin salad ngayon po, ngayong umaga po ito, para po ay makain ko po mamaya-maya. Yan. Ayan po, hugasan nyo lang po ito mabuti mga idol ha. Ah, kasi uh, minsan po titingnan nyo rin po yung kanyang mga uh, katabi po dahil uh, mayroon po itong uh, mga kasama pong mga damo. Ah, kaya mamaya makain nyo po yung uh, ibang uh, damo, hindi naman po yung uh, ating pansit-pansitan. Uh, baka po sabihin nyo ang pangit ng lasa, pero ito po talagang piliin nyo po yung kanyang uh, kulay, yung kanyang uh, talagang uh, siya po ay pansit-pansitan talaga. Ayan. Ayan mga idol, alisin nyo lang po ito yung medyo malalaki na po, yung kanyang uh, mga sanga. Ayan po. Ayan, para masarap po talaga. Ayan. Kung gusto nyo lang po yung dahon lang po, ayan, pwede po ito. <coughs> Ayan mga idol. Ayan. Pero ito po mga idol, masarap din po ito. Ah, inaalis ko lang po kasi sobra na pong dami. Ang dami po itong nakuha ko po. Talagang isang ano lang po ito ha, isang uh, tawag doon, isang paso lang po. Yung tumubo lang po doon sa taas, kinuha ko po kasi natutuwa na po ako dahil sobrang dami po at ang tataba po talaga mga idol. Ayan, inaalis ko lang po ito talaga kasi gusto ko lang po yung dahon at yung kanyang uh, parang bulaklak. Ano? Ayan. Ayan, inaalis lang po natin yan. At saka titingnan nyo rin po mabuti dahil baka po yun po ay may nakahalo pong damo talaga, mga damong ligaw. Kasi po ito talagang uh, marami po talaga ito. Minsan nga po ipapakita ko po sa inyo doon sa aking uh, rooftop yung pinaka ano niya, mga tinutubuan niya po. Ha? Kung saan saan lang po ito natubo, lalo na po doon sa aking dragon fruit, sa puno ng aking dragon fruit, ang dami po talaga. At doon po sa aking uh, isang halaman na uh, palmera. Yan, ito po ay tumubo po ito sa uh, puno po ng aking uh, tawag dito, uh, fortune plant. Ayan, na bagong uh, bagong tubo. Ayan, na fortune plant, doon po siya tumubo. Ang dami. Lalo na po ito, maganda po ito siya pag sa lilim po siya. Ha? Huwag po sa araw. Kasi pag sa araw po, uh, dumidilaw po siya. Ano? Yung malilim po ang gusto nito, yung malamig na lugar. Kaya pag ito po may nakita kayo na tumubo po, pagandahin niyo po siya para po masarap po talaga ang sustansya maibibigay po sa ating katawan. Ayan mga idol, oh. Sarap talaga nito mga idol. Ayan. Ayan mga idol, ang dami po nito mga idol. Ayan. Ayan, masarap po. Ayan.
Ayan. Ayan ha, mga idol, na nahugasan na po natin ito mabuti, na pagpilian na po yung uh, kanyang uh, katawan. Kaya masarap na po ito. Ayan. Ito po yung ating uh, natanggal po. Ayan. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sangkap mga idol. Oh. Ayan. Ito po ay uh, suka lang po at may paminta po. Nilagyan ko rin po ng konting asukal. Tapos ito po yung itlog uh, maalat. Ito po yung uh, kamatis. Ito po yung uh, sibuyas. Yan, paghalo nyo lang po yan. Uh, dito po sa ating uh, nalinisan na po na pansit-pansitan. Ayan po. Ayan. Ayan, tapos yung ito mga ganito mga idol, pwede nyo po ito uh, itabi at ilaga po para gawin uh, tea. Ayan. Gawin nyo po tsa. Ayan ha. Mayroon po tayo, samahan nyo na lang po ng mga dahon. Tapos uh, yung nalaga nyo po, kumuha po kayo at ilagay po sa baso. Tapos yung sobra po, lagyan nyo na naman po ng uh, maraming uh, uh, tubig para po, uh, para po dun sa mga uh, pangbabad po sa inyong paa. Ayan mga idol, ilalagay na po natin yung ating sibuyas. Ayan. Yung ating kamatis. Ayan po. Ayan. Tapos yung ating uh, itlog maalat po, ilagay na rin po natin. Ayan. Saka po natin ilagay po yung ating uh, nilagyan po na suka at uh, paminta na may uh, konting uh, sugar po. Ihalo po natin. Uh, pero pag mayroon po kayong lemon, mas maganda po pag may lemon po. Ano. Tapos yung mayonnaise, wala po tayong mayonnaise, kaya yun lang po ating uh, nilagay po yung uh, sukal. Ayan. Atin lang po yan halu-haluin. Pag uh, matabang po sa inyo, sa timpla nyo po, nasa inyo po kung anong uh, timpla po ang gusto nyo. Ayan. Basta halu-haluin nyo lang po yan. Pag uh, nahalo na po yan, titikman nyo lang po pag uh, hindi po ma